Madali bang maging collateral sa bangko ang mga property na paupahan mo? Para makakuha ka ng pera sa bangko at mapalaki mo pa yung negosyo mo? Collateral nga lang ba ng property ang kailangan mo sa bangko para mapalaki mo ang negosyo mo? Hindi totoo yan. Dapat maganda yung pangalan mo sa bangko. Hindi sapat na meron ka lang mga property para ipakita sa kanila. Ang kailangan ng bangko ay makita na consistent kang nagpapadaan ng pera sa kanila. Ibig sabihin, legit ka na negosyante. Kasi lagi may pumapasok na pera niya sa bank account mo. Pumapasok at lumalabas. Matalino ang mga bangko. Alam nila yan. Kaya bago ka nila pagkatiwalaan, titingnan muna nila ang iyong bank history. Kaya galingan nyo sa pagpapadaan ng pera. Hindi porke marami kayong property, ibig sabihin, pauutangin na nila kaagad kayo. Ibibigay na kaagad nila sa'yo yung perang gusto mo. Hindi totoo yan. Bago nila ibigay yun sa'yo, titingnan muna talaga nila yung iyong bank history. Kaya galingan mo magpadaan ng pera sa bangko at magpakilala ka sa bangko. Galingan mo dyan sa paupahan mo. Kailangan makita nila na malaki yung kinikita mo dyan. At kahit 1,000 lang yan, padaanin mo sa bangko bago mo ibayad ng Meralco at tubig. Dahil yan ang daan para mapalaki mo pa ng matindi ang paupahan mo. By the way, my name is Len Jagoba. Owner ako ng Len Transient House dito sa Lucena City. Kung may question ka, comment mo lang dyan sa baba and join ka na rin sa group na binuo ko, ang Rental Property Business. Yung link nandiyan sa comment section din. And hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Bye!